Hello sa inyong lahat mga ka-Super T, at nandito na naman si Alvin Richards, ang inyong Super T. At ngayong gabing ito nga mga ka-Super T, ako ay nami, namili kanina nga tanghali sa R C S Supermarket. At ito nga nung gabi na, ayan, nag-super display na tayo mga ka-Super T. Hindi man natin na video lahat ng ating dinisplay, pero meron tayong pasilip syempre. So mga ka-Super T, papaalala ko lang sa, sa mga bagong ka-Super T natin dyan o yung mga bagong may tindahan dyan na lagi nating uh, i-apply ang F I F O o FIFO tawag nila, or tawag doon ay first in, first out. So ang first in, first out kasi mga ka-Super T, na iiwasan nating ma-expired yung mga unang produkto natin na nabili. So ilalagay natin sa likod ng, ng ating mga estante yung mga bago nating uh, napamili para sa ganun laging fresh ang ating mga paninda katulad ko. <laughs> So yun nga kasi ang problema minsan mga ka-Super T, hindi na-apply ng mga baguhan, mga tindero at tindera yung uh, first in first out. Kumbaga pag nag-display sila, o sige, ilalagay na lang nila sa harap agad yung mga bagong napamili nila. Kaya yung mga luma natatambakan at hindi na nabibili at inaabutan ng expiration. So mga ka-Super T, lagi natin i-apply ang first in first out. So ayan, enjoy na lang kayo sa aking uh, super display mode. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, share, comment sa aking mga videos. Ayan, pakit pa si Super T dyan. <laughs> Nagdi-display ng Argentina. So ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T.
Magkano isa na ito?
seventy-five. Coke Zero to.
Magkano po ba to?
Yan, original.
Ano po, magkano po ba to?
ten.
Dalawa nga po.
Lahat pa more.
Dadagdagan ko, ba dadagdagan ko sili sa bahay.
Oh, meron na lang. Apat na yan.
Apat na Coca-Cola.
Ay, hindi pala. Mali, mali, mali. Mali, mali. Pera ko to.
Hindi akin to.
Here
Pabili lang sa akin to.
Tagalan mo muna yung pag-ano na, pre.
Ayan, bumibili po ng gin sa Super T.
Marunong ako kaso alam preno.
Gin. Gin pa more.
Kaya nga.